Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa, dito sa Dasmariñas, Cavite. So di ko lang kasi kung alam kung anong part nito kasi bago na to, no. Yan, nandun yung Vermosa Boulevard. Yan, so anyway, for this video naman po, so i-bike check naman natin. Uh, dati kasi rigid M T B yung bisikleta mo, no? Yan yung naka fifty T na yung core, yung fifty-two T, yung Corratec na gusto ko sanang ipaswap sa iyo yung ano, yung tactical, kaso nga lang na-disgrasya ako eh.
Mm, fifty-two. Corotech. Corotech.
<laughs> So ang gamit naman ngayon, naka-fixed gear naman o track bike, no. Ang may ano, ito yung ulit yung may-ari, si Idol uh, Bryan Andrei Mateo.
Tama.
Yan, so i-check natin ngayon yung kanyang fixed gear, no. Kaya mag-start na tayo. So Idol Bryan, no, before tayo mag-start, no, tanong muna kita, nasaan na pala yung ano mo, yung M T B mo?
Ayun, naka-display. Pero minsan ginagamit ko pa rin.
Hmm. Bale ito na lagi yung ginagamit mo.
Mm.
Ah, yung fixed gear, no. Ah, ito ba yung yan ba yung kauna-unahan mo na fixed gear?
Hindi.
Pangilan na?
Pangatlong frame.
Ah, pangatlong frame. Ano ba yung mga nauna?
Ah, yung una ko yung, yung Self two ay seventeen, tapos sumunod yung Solana, tapos eto na.
Hmm. Ah, ito, no. Mamaya talakayin natin yung brand ng frame na to, no. Ah, next question naman, Idol. Saan mo na narating to? O saan mo regular ginagamit to fixed gear mo ngayon?
Dito, minsan, nagmamawa ako, ganun.
Hmm. Ayun nga, ito nga yung general background sa kanyang uh, fixed gear o track bike, no. So mag-start muna tayo sa kanyang frame set, no. Yan ba talaga yung ano niyan?
Mm.
Uh, pangalan? Song and Friends.
Ah, Song and Friends.
Song and Friends R X na uh, na frame set, no.
R X. Mm.
Aluminum.
Aluminum sixty sixty-one.
Ayun, uh, ano pala size na to?
Ah, size forty-eight lang yan, maliit lang yan.
Yung top tube.
Ah, top tube forty-eight, tapos forty-eight din yung seat tube.
Ah, forty-eight forty-eight. Then, ano pang i-mention natin? Straight or non-tapered, no?
Non-tapered.
Non-tapered yung head tube. Tapos, uh, pang B S A threaded.
Mm.
Threaded na bottom bracket shell. Ito pang, ano to? twenty-seven point two.
twenty-seven point two yung seat post. Tas,
Yan, pang, yan, pang twenty-seven point two millimeter diameter na seat post. Tapos, syempre, ano, yung dropout ito pang, ano tawag dito pag fixed gear? Pag anong klaseng dropout yan?
ah, tawag dito track ends.
Track end dropout. Tama ba?
Mm. Track ends lang, track ends.
Ah, track ends lang eh, no? Ayan, so sa kanyang fork, ano naman ang brand ng fork mo?
Ang brand nito ay Scream, galing sa Scream Sprint na V two.
Scream?
Mm, S K R E A M.
Ah, S K. Akala ko yung Scream na sigaw eh. S C.
Ganun din pero letter K.
K naman. Yun. Aluminum din eh, no? Na seven hundred C.
Mm. Ah, full carbon.
Ah, full carbon na. Ah, mukhang magaan tong fixed gear mo. Mas magaan to kaysa doon siguro sa iba. Carbon fiber pala to, no? Yan. So, next naman sa cockpit niya, no? Uno. Uno Advanced Project, aluminum na pagka-chrome, chrome yung ano, no? Kulay, no? Gaano pala lapad ito?
Polish.
Yung lapad.
Ah, size thirty-six, bale three hundred sixty millimeters.
Hmm. Tapos, walang flare, no? Diretso lang.
Wala.
Oh, yan.
Straight lang.
Walang flare. Yung ano mo, yung drop, ano, yung bar tape.
Ah, ordinary lang yan.
Yung ordinary bar tape.
Unbranded.
Unbranded. Yung stem mo, wake.
Wake na one hundred ten millimeters by negative seventeen.
Yun. Tapos yung head, yung integrated headset.
Headset niya Moso.
Yan, Moso. Galing sa Moso ng R B, no?
Hmm.
Seal bearings. Yung kanyang seat clamp naman, tanke, tanky na aluminum na uh, Allen type, thirty-one point eight millimeter, uh, millimeter in diameter.
Yes, sir.
Yung seat post naman niya, Specialized S-Works na carbon fiber. Gaano pala kahaba, gaano kahaba pala nito?
Ah, cut yan to three hundred millimeters.
Yung three hundred millimeters yung haba, zero setback, dual bolt clamping system. Yan yung kanyang saddle, no? Fizik Arione C X.
Tagalog.
Tagalog.
<laughs> Physique Tagalog.
Tagalog. Ano to? Ario, Arionehan?
<laughs> Medyo.
<laughs> Medyo. Yan, malambot at flexible, steel railings. Ano yung feedback ko dito sa Arione mo?
Komportable lang siya pag naka-jersey.
Hmm, pero pag naka-shorts, wala na, no?
Wala na.
Kasi walang padding.
Sunog.
<laughs> Sunog.
Sunog.
Sunog sa friction.
Sunog sa friction.
<laughs> Yan, yan yung feedback niya dito, no? Yan, sa ano naman, sa, siyempre fixed gear to. Ito yung magiging, ito lang yung magiging drivetrain natin. Ano to? Skish? Skish? Skish?
Case.
Skish?
Ayon kay Admin Allen Kamafer, case daw yan.
Skish?
Case. Quick time.
Skish?
Case. Quick time.
Skish? Skish time.
<laughs>
Sa six gear na, six gear na crankset, no? Ito pala B C D, ito, ito pala B C D nito, ano?
Hmm, apo. one forty-four.
one forty-four B C D, tapos yung uh, chain ring forty-eight C. Yung na skish.
forty-eight feet. It's case.
Yan, uh, yung, yung crank arm nito, one sixty-five millimeter.
one sixty-five. one sixty-five.
Ay, malapong gatcher, no?
Pugachar.
Malapong gatcher, no? Yung chain nito, K M C, no? Na pang fix gear.
K M C S one.
Yung ano, yung ano mo, yung sprocket mo.
Ah, yung cogs, ah, ordinary lang yan. Ah, galing sa ano, bike shop.
Mm, ilang teeth niyan?
Ah, fifteen. Sa kabila, ah, seventeen.
fifty. Kasi pag, pag may free wheel.
Ah, hindi. Ah, fixed gear din.
Ah, fixed din.
Hmm.
fifteen or seventeen, no?
Apo.
Yan, yun nga yung drivetrain ng kanyang fixed gear. Yeah.
Fixed gear.
Tapos sa ano naman, sa wheelset, yung kanyang gulong, Kenda.
Legend. Kenda.
seven hundred ba na to?
twenty-five C.
twenty-five. Tapos yung rims mo, Legend.
Legend.
Legend na aluminum double wall. Ilang wall, ilang holes? Ilang holes pala?
Ah, twenty-four.
Yung
twenty-four sa likod, twenty sa harap.
ah, twenty twenty-four.
Yes.
Tapos yung Yung hubs na gamit mo, Legend din.
Legend din.
Ah, ano pala, isang set na, no?
Isang set lang. Spokes lang napalitan kasi palitin yung last time.
Hmm. Tapos sa ano naman, ah, may, ah, yung fixed gear mo may preno, no?
Yes, sir. Para di tayo tawagin dyan. Boy. Kawawa naman yung mga matitino eh.
<laughs> Baka magalit yung mga walang preno, ah.
Ewan ko sa kanila, magalit sila.
<laughs> Oh, ito, fixed gear na may front brake. Ano yung ano, yung lever mo?
Ah, Ragusa lang yan na Aero brake hoods.
Ah, tapos yung caliper mo, Z-Star.
Z-Star.
Z-Star, tapos M O B yung ano, M O B yung M O B yung ano, yung brake, brake ano, yung brake pad na.
Z-Star. Yes, sir. Brake pad. Mm-mm.
Yan, so Idol Bryan, magkano yung total estimated cost mo dito sa fixed gear mo?
twenty-one thousand.
Wow, twenty-one thousand.
Yes, sir.
Yan, ito nga, ito nga yung Song and Friends. Parang pelikula na cartoon eh.
Oh, medyo.
<laughs> Parang My Little Pony and Friends.
<laughs> Mm-mm.
<laughs> Yan, ito nga, ito nga yung Song and Friends fixed gear ni Idol Bryan Andrei Mateo. Yan guys, no, na-budget na natin itong uh, Song and Friends uh, fixed gear ni Idol Bryan Andrei Mateo. So kung meron kayo tanong regarding sa kanyang Song and Friends na fixed gear, comment na lang ninyo sa <laughs> comment section down below. So Idol, shoutout ka na. <laughs>
Shoutout sa ano, sa Team Espanya, guys. Arisa na ako.
Ah, Batang Espanya ka na pala. Ito, sinabudget ko kanina. Ayan, so salamat sa pagbike ng Song and Friends na fixed gear. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to subscribe sa aking YouTube channel, click ng bell notification button to be notified po kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.